Umabot na raw sa hudikatura ang mga galamay ng mastermind sa pagkawala ng mga sabungero. Yan ang pinaimbestigahan ngayon ng DOJ, katuwang ang Korte Suprema. Bukod po dyan, meron din daw sangkot ng mga taga-NBI. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte.
Magkasangga ang Department of Justice at Supreme Court sa pagtuwid ng baluktot sa ating justice system. Sa meeting nina Justice Secretary Boying Remulla at Chief Justice Alexander Gesmundo, napag-usapan ang tungkol sa gumugulong ng investigasyon kaugnay sa mga hukumang naiimpluwensyahan ng mastermind sa missing sabongeros.
We're always in agreement with regards to how to improve the justice system. And the Supreme Court is the best ally that we have for this.
Sisiyasatin daw ang mga miyembro ng judiciary na posibleng may kinalaman at naglakad umano ng mga kaso ng negosyanteng si Atong Ang.
Yung ibang behavior na inaano namin, na nahalata namin, na hindi maganda para sa justice system.
Hindi na pinangalanan ni Remulla ang sinasabing judge at ilang miyembro ng judiciary. Pero kamakailan sa programang Ted Failon at DJ Chacha sa True FM, sinabi ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy na may dahilan kung bakit sa Mandaluyong siya kinasuhan ng kampo ni Ang.
At hindi kaya ng konsensya ko. Dahil hawak nila yung Mandaluyong kasi yung ex-judge na chairman ng PCSO, yun ang naglalakad lahat ng mga kaso, kaya ganun kalakas loob yan si Mr. Atong Ang.
Walang binanggit na pangalan si alias Totoy pero isang retiradong judge ang kasalukuyang chairman ng Philippine Charity Sweepstakes Office na si Felix Reyes. Sa isang text message sa News 5, nauna nang itinanggi ni Reyes na may kinalaman siya kay Ang. Hindi raw niya kailanman tinulungan si Atong Ang sa anumang kaso nito. Parehong nag-a-apply para maging ombudsman sina Reyes at Remulla. Bukod dyan, inilaglag din ni alias Totoy ang ilang taga-National Bureau of Investigation o NBI na sangkot din umano sa missing sabongeros. Pero hindi pa matukoy kung sino sila dahil walang binibigay na pangalan si Totoy.
Kung hindi niya alam ang pangalan, pwede kaming magpa-line up kung sino yung mga iniisip niya na NBI na nakiki-ano dyan. Pero napaka-unfair na nahihila ang pangalan ng bureau na hindi naman natutumbok kung sino particularly.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.